Paano tayo magkakapera, lalo na taghirap ang panahon? Alam ko marami sa ating alalang-alala. Problema lagi pera para sa anak natin, sa future, para sa buhay natin. Meron akong anim na tips na kakaiba. Okay, hindi nyo to mababasa sa ibang mga video, sa ibang mga articles. Ito personal ko lang to. Ito lagi iniisip ko. Akin kasi hindi lang pera eh. Sa akin tulong, pati future. Pero itong anim na to, tingin ko napakahalaga, sana maintindihan ninyo. Ha? Number one, kakaiba ito. Invest in people. Hindi nyo pa narinig yan. Mag-invest kayo sa tao. Marami nag-i-invest sa mga kumpanya, sa ano-anong mga, mga scam. Lagi nai-scam. May invest dito, invest doon, labas ang pera. Ito po, simple, mura lang, walang babayaran. Mag-invest ka sa tao. Ano ibig sabihin nito? Tignan nyo sa buhay nyo, ilan yung kilala nyong mayaman o may impluwensya. Boss mo ba, mayaman? Magulang mo, kamag-anak, may tita, may kaibigan. Kung sino yung mayaman, syempre, mas makakabigay siya sa'yo ng trabaho o pera in the future. So, anong i-invest mo? Pwede mo invest ang oras mo, uh, ang talent mo, kung meron sila papagawa sa'yo, di gawin mo muna na libre. Diba? Oo. So, pwede ka <laughs> naman magpakitang gilas, diba? Eh, syempre, kung sino may pera, siya makakatulong sa'yo. Very practical to eh. Tapos, sasabihin mo, eh, hindi naman ako tutulungan eh, hindi ko naman mautangan. Okay lang, hindi at least natulungan mo siya. Pero yan ang mga nilagay ng Diyos sa buhay mo eh. Diba? Sino yung may pera, may impluwensya? We have to be very practical. Kasi in the future, nag-invest ka ng oras, pagod, panahon, who knows? Baka yung boss mo na akala mo masungit, pero nag-extra work ka, mabait ka, concerned ka talaga sa kumpanya. Baka pag nagkasakit ka, kailangan mo fifty thousand, eh, mabigyan ka ng fifty thousand. Pwede yun, diba? Yung tita mo, yung tita mong walang anak, <laughs> di ba? Na may pera, di ba? Mabait ka sa kanya, matulungin ka sa kanya. Ibang araw, baka pamanahan ka ng lupa. Di mo masabi yun, di ba? Di jackpot ka na. Kung wala, di wala, okay lang yun. Ang point ko, ang point ko, pag-aasa ka lang sa trabaho mo, eight to five, sweldo mo, six hundred pesos. Kahit anong gawin mo sa eight to five, six hundred pesos ka pa rin eh. Diba? This is very practical. Itong mga tao, tingnan mo, kung tutulungan ka nila, mukhang may hint na tutulungan ka, di mas mag-invest ka sa kanila. Mas may jackpot doon. Okay? Yung iba ginagawa, pinapaninong, pinapaninang, okay lang yon.
Oo. Pero para sa akin, tingnan nyo to. Yung tao in the future, number one, invest in people. Number two tip, nakakaiba, mag-invest ka sa mabuting ugali at magandang reputasyon. Ito hindi ginagawa ng karamihan. At sabihin nyo, mas gusto ko matulungin ka at mabait ka. Diba? Pag nagkasakit ka sa ibang araw, tingnan mo yung classmate mo matulungin, mabait. Pag nagkasakit, ang dami nagbibigay ng pera sa kanya. Pero yung classmate mong, let's say, maswapang, makasarili, lagi naninira, pag nagkasakit, nag-fundraising, wala magbibigay. Diba? So, paano to gagawin? Dapat tunay ka mabait. Kasi pag mas mabait ka, mas marami tutulong sa'yo. Mas maraming blessings, mas maraming trabaho makukuha mo. Number three, i-check mo kung ano yung pasok ng pera, ano yung labas ng pera. Simple lang yan eh. Yan lang ang pera. Ano yung pasok ng pera? Okay, meron ba nagbibigay sa'yo ng pera? O magulang mo, kapatid mo, anak mo, trabaho mo, magkano ang pasok ng pera? Pag investment, huwag na kayo mag-isip ng investment masyado. Oo. O, mahirap po yun. O, explain ko mamaya. Kung wala naman kayong one million pesos, huwag na tayo mag-isip ng investment. Mai-scam lang kayo. Kasi malalim yan eh. Malalim. Mahirap kumita, madali ma-scam. Para sa akin, kung wala kayong one million na i-invest nyo, wag na lang. Kung maliliit lang na amount, wala rin makukuha ang interest. Risky. Mawawala lang yung inipon mong fifty thousand, one hundred thousand, mawawala, ma-scam. So yung in mo, compute mo sa trabaho, yung out mo, yung gastos mo, yun ang iipitin o babawasan. So pagpasok ng pera, kailangan stable ka sa job mo. Ibig sabihin, ginagawa mo yung trabaho mo. Di ba? Uh, wag mo lokohin ang boss mo. Wag mo dayain yung boss mo sa oras. Di ba? Wala, uh, hindi pa break time, magbe-break ka na. Wag mo siraan yung boss mo sa social media, di ba? O, kung ano trabaho, gawin mo lang. Sabihin mo, masungit ng boss ko eh. Ayoko siya, eh. Swapang. Ay, inisip mo swapang, lalo siya magiging swapang. Mafe-feel niya yon. Mafe-feel niya yon. Pag inisip mo mabait siya, magiging mabait siya, matulungin siya sa'yo. Kung ayaw mo yung boss mo, simple lang. Hanap tayo na ibang trabaho. Di ba? Di ba? Hanap tayo, mag-quit, hanap. Pero kung wala ka naman mahanap ibang trabaho, yan na God's will sa'yo, diyan ka na. Kala mo lang masungit yung boss mo, pero nakakompute yan. Paano? Dapat talaga kasi may malasakit yung empleyado eh. Like example lang to. Example, may isang driver, okay? Naghahatid siya ng anak ng amo niya. Tapos yung kotse biglang umusok. Umusok yung kotse, baka sumabog eh. Ang ginawa ng driver, nagtago.
Di ba? Baka sumabog, iniwan yung dalawang anak ng amo niya. Ano nangyari? Siyempre, tanggal yung <laughs> driver sa trabaho. Di ba? Yung isa naman, ayaw pumasok, puro sideline, sideline sa iba. Siyempre, mas malaki kita. Kaka-sideline, sideline, iniwan na yung trabaho dito. Delikado rin. Di ba? So, yung iba naman, naninira sa amo. Eh, pag nanira ka isang beses sa amo, nabasa ng amo mo yon, kahit sampung mabuting gawain mo, mahirap na mabawi. Kaya sabi ko sa inyo, huwag mag-post sa social media, huwag manira, lalo na gusto nyo ng pera, gusto nyo magkatrabaho. Hindi mo alam sino kukuha sa iyo eh. Hindi mo alam, kaya maganda, open ka. Eh kung sisiraan mo yung ilang kumpanya, ilang tao, paano ka pa makukuha ng kumpanyang yun? Diba? Walang ma- wala po. Tsaka ayaw ng mga amo ang unstable mentally. Punta tayo sa number four, di ba? So, check mo yung in pala muna. Number three, in ng sweldo, yung out, yun ang babawasan. Kung meron kayong malaking gastos, sigarilyo, bisyo, yun ang babawasan. Number four, para may pera, dapat emotionally stable ka. Confident ka sa sarili mo. May prinsipyo ka kahit mahirap ka. Ibig sabihin, hindi mo kailangan manira ng ibang tao. Oo, yun ang talagang tip ko sa inyo. Yung mga naninira, yung nagpapasikat dyan sa social media, may, may pera na yun. O baka troll sila, meron na nagbabayad sa kanila, kaya trabaho nila manira. Diba? Pero para sa inyo, gusto nyo magkapera, wag po. Chine-check na ngayon yan. Chine-check na yan. Minsan nga may nakikita ako, nagagalit sa Facebook eh. Diba? Pag may ginawa ang Facebook sa account, nagagalit. Eh, Facebook na nga nagbigay sa atin ng libreng platform. Binigyan na nga tayo lahat. Sisiraan pa natin ng Facebook. Eh, paano yung amo mo? So, pag kinuha ka ng isang, isang negosyo, sisiraan mo din yung amo mo one day. Ayaw ng amo yun. Hindi ka makukuha na. So, yung in mo dapat steady, dapat emotionally stable. Ano pa? Yung out mo, yung paglabas ng pera, ingat. Kasi pag hindi ka emotionally stable, magpunta ka lang sa mall, may konting pera, may konting sweldo, a fifteen, a thirty, di ba? Punong-puno yung mall, gastos ng gastos. Hindi dapat ganun. Sabihin, bagong sweldo ka, gastos ka na agad, kain na agad. Pareho lang dapat ang ugali mo sa fifteen, sa thirty, o hindi fifteen and thirty. Ingat sa gastos. Emotionally stable, may mag-iyak-iyak lang sa'yo, eh, kunwari lang nag-crocodile tears, magbibigay ka na ng pera. O nabola-bola ka lang, nakunan ka, mahirap ka na nga, nakunan ka pa ng pera. So, emotionally stable. Walang galawan ng income ng pera para sa iyo.
Number five, ingat tayo sa scam. Hindi ka dapat ma-scam. Kasi pag na-scam ka isang beses, yung pinag-ipunan mo, let's say na fifty thousand sa loob ng tatlong taon, tapos ininvest mo dito, nako. Para sa akin, gusto nyo yung pera nyo stable, lagay nyo na sa bangko. Di bali walang interest, okay na yun. Okay na yun. Kasi sa ngayon, ang meron lang yung mga stocks ha, kailangan mo minimum one million, makukuha mo five percent. So that's fifty thousand pesos for one million. Yun ang pinaka-safe. Uh, kung wala pang one million pera mo, bibigyan ka ng twenty percent kapalit, double your money. Peke yun. Scam yun. Scam yun. Oo. Ilalagay dito sa kumpanya yung pera, ido-double sa ilang taon, safe ka. Nasa sa inyo ha, kung gusto nyo maglagay sa mga investment, mga portfolio, nasa sa inyo. Pero para sa akin, kung hindi tayo matalino, aminin natin hindi tayo matalino, hawakan mo yung pera mo sa bangko, mai-scam ka. Oo. Ang galing lang, ang bilis lang mambola. Oo. Kaya sa akin, kahit anong rinig, wala. Lagay mo lang sa bangko, lagay mo sa safe, lagay mo sa ano, okay na yon. Mag-focus ka lang sa pagkita. So, no, no, no. Lalo na kung hindi tayo matalino, mai-scam ka talaga. Yung pera mo, itago mo sa baul. Number six. Hawak pala sa baul, baka manakaw ng, manakaw ng ibang tao. Sa bangko, mas safe. Pag sa bahay, baka manakaw ng, ah, wag naman ha, manakaw ng kapatid mo, manakaw ng anak mo, hindi mo masabi. Uh, iba panahon ngayon. Number six, makinig lang sa matitinong tao at sundin mo yung ugali ng mayayaman. Ano ba style ng tunay na mayaman? Yung mga bilyonaryo, talagang mayaman. Yung mga old rich. Ano style ng mayaman? Tahimik lang. Di ba? Nagyayabang ba? Mayaman yan yung baro, pangit pa rin eh. Di ba? Ang sipag-sipag, araw-araw nagtatrabaho, ang tipid-tipid. Di ba? Kahit twenty pesos, ang ingat-ingat, di ba? So, tahimik lang, peaceful lang, wais lang. Pero nakaabang lang yun, nakatingin. Kaya sa akin, be nice to your boss kung kayo nagtatrabaho. Kung kayo naman may kumpanya, be nice to your employees. Isang maling post lang, isang maling paninira, isang emotionally unstable, usually mahihirapan na eh. Ang gusto ng tao ngayon, lalo na taghirap, syempre nagpipili sila sino na lang ititira na trabahante. Lalo na pag humina, nagmahal ang bilihin, di ba? So, pahirap ngayon. So, ipon-ipon, konting bawas sa mga gastos sa mga abroad. Sabi ko nga eh, mag-enjoy sa murang paraan.
Ako, dito lang sa bahay, okay na tayo, di ba? Wala nga akong abroad eh. Kita nyo, wala pa ako abroad sa Paris, sa ano, sabi ko eh. Dami humihingi sa akin. Lately ah, sobra dami humihingi ng pera. Iba talaga yung, yung panahon ngayon. Kaya mag-ingat kayo. Kung balak nyo gumastos, wag muna. Itago nyo muna. Tingnan nyo yung iniipon nyo sa bangko kahit konti-konti. ten thousand, fifteen thousand, twenty. Ang sarap tingnan, no? Tingnan nyo na lang yon. Para isipin mo itong, let's say may fifty thousand ka. Kunwari lang, may fifty o may twenty. Itong fifty thousand, pwede ko bigay sa anak ko, pwede ko bilhin itong gamit, pero hindi ko bibilin. Iniisip ko lang, masaya na ako. Pwede ko to i-travel, pero hindi ako magta-travel. Gusto ko lang tingnan. Diba? Hayaan mo na iba nag-enjoy. Hayaan mo sila kumain. Hayaan mo. Isang araw mangungutang sa'yo. Makita mo. Diba? Kaya dapat magtipid kahit anong mangyari, stable tayo. Tapos mag-invest sa tao. Kasi yung mga taong yan, yung mga tao kasi hindi babagsak eh. Yung negosyo magsasara. Pero yung mga bilyonaryo, milyonaryo, lagi silang bilyonaryo, lagi silang milyonaryo. Kasi pag marami kang pera, mas madali na kumita ng pera. Kaya pag close ka sa kanila, hindi ka nila papabayaan. Hindi ka naman nila hayaang mamamatay pag yung anak mo nag naghihikaos, tutulong naman yan eh. Pero hindi mo alam kung tutulong o hindi eh. Kaya depende sa ininvest mo, sa mabuting pangalan mo, mabuting gawain mo, parang karma yan eh. Magbigay ka ng good karma, magbabalik ang good karma. Salamat po. Konting tiis, konting tiyaga, invest in people, mag-ingat sa trabaho, magtipid sa gastos. Salamat po.